Ngayon naman, mga idol, alam mo niyo yan? Oh. Alam niyo kung anong tawag dyan? Yan. Yan oh. Yan. Tuturuan ko naman kayo kung paano kumain yan. Magandang umaga. Magandang umaga ha sa inyo. Tuturuan ko kayo kung paano kumain ng star apple. Star apple o kaimito. Uso na palang kaimito ngayon, no? Ganito ang pagkain ng kaimito. Gaganyan-ganyan ninyo. Tapos, bubuksan nyo ito. Kukukurutin lang nyo yan. Oh, tama, lumabas. Para hindi kayo madaktaan sa nguso. Ganito lang ang pagkain niya, no? Pipindutin nyo. Gaganyan ninyo lang, oh. Tutusok-tusukin lang ninyo ng kuko. Para igaganyan nyo. Yan, oh. Ganyan na, oh. Yan, oh. Bumubuka na, oh. Oh, bumubuka na, ha. Yan, oh. Pagkain ng kaimito, ganito lang. Para hindi kayo magkameron dito ng dagta sa nguso. Ganito lang, oh. Naalala ko pa noon, Marinduque, inakyat ko yung kaimito na at ni na Tia Belen. Ate Aida, paggabi, para akong ano ay paniki. Yung balat na andun din sa pinakangsanga nila, tinutusok ko. Ito, ganito lang yan, oh. Tamis ang katas. Ganito ang ginagawa ko noon. Tinutusok ko sa pinakangsanga. Tapos yung mga buto nangangalaglag, sabi ni Tia Belen nung araw, itong kaimito ko, puro buto na lang ang nalalaglag. Galing naman nung anong yun, nung paniki na yun, yung kabog na yun, kung paano kumain ng ano, ng kaimito. Tapos ang tangkay niya, ang pinakambalat niya, nasa tangkay, nasa sanga. Yan, ganito lang. Ang dami yun. Ang dami yung ano nun, ang daming bunga ng kaimito ni ate, ni Tia Belen nun. Doon sa Marinduque. Meron pa nga doon puno. Kaya lang may, yung ibang nakatira doon, pinagbabawal kuhain. Ba? Yan. Ayan oh. O, di ba wala na? Wala na.
Yan lang, ganun na lang. Kasi yung iba pag kumakain, maraming ano, yung maraming mantsa sa mukha, sa ano ay sa ganito, sa labi. Pag wala, para ano, wala, hindi ka magkameron ng dagta sa ganito. Ganito lang. Kahit kutsarain mo, magkakadagta ka pa rin. Pero pag ganito, hindi. Diba? Ito lang. Yan lang. Oh. Pipindutin mo lang yan. Oh. Lalabas yan. Oh. Oh. Tamo. Oh, oh. Yan, oh. Oh, lumalabas, oh. Oh, oh. Uso na ang kaimito ngayon. Ayan, oh. May mangga pa, oh. Laki, oh. Oh, ayan, oh, ayan. Ganun lang. Ayan, oh. Yan ang teknik. Wala na. Oh, ha? Yun lang ang teknik. Tapos, bubukain mo siya. Yan, ganyan, oh. Yan, tapos, yan, ah. Tamis. Tamis ng kaimito. Ganyan ang mga teknik kumain ng ano, ng kaimito, ng star apple. Ganito ang pagteknik niyo, no? Di ba? Good. O, di ba? Di wala akong dumi. Wala, oh. Wala, oh. Walang dagta, oh. Oh. Wala, oh. Oh. Ganun lang ang teknik. Ano? Maraming salamat sa inyo.